Yun mga pamangkin, it's January na pero nandito kami ngayon sa Kapitolyo ng Oriental Mindoro, which is located in Calapan City. And maganda pa rin dito yung mga pailaw. So parang ang ayun, tema niya is Enchanted. So tingnan natin guys, kukunti na yun ng tao kasi it's January two na or uh, siyempre yung iba nagbalik na sa trabaho, yung mga bakasyonista umuwi na. Pero para sa mga gusto pumasyal dito, hindi pa nila tinatanggal ang mga pailaw dito. Pasyalan nyo, ang gaganda. Tingnan, tingnan nyo guys. So pagpasok nyo mga pamangkin, uh, sa left side, ito una makikita nyo ito. Nakalagay dito, Raya and the Last Dragon. Ito. Yan, Raya and the Last Dragon. Yan ang una yung makikita pagpasok sa left side ng entrance ng Kapitolyo. Ayan. And then dito naman sa right side, pagpasok nyo ng gate ng Kapitolyo, makikita nyo naman yung Encanto. Yung theme ng pailaw dito is Encanto. Ayan o. Yan, favorite ni Daniel yung Encanto. Pero against the light, kaya i-focus natin sa kabila ng camera. Tingnan nyo guys kung gaano kaganda. Hello guys, yung theme niya is Encanto. Yung movie na Encanto. Di ba mami? Hey! Ma'am Shiliv is in the house. Yan guys, oh, ang ganda oh. Yan yung sa right side pagpasok nyo ng entrance ng Kapitolyo ng Oriental Mindoro, which is located nga sa Calapan City. Yan na guys, oh. Tingnan, ilalayo tayo ng konti. Tingnan kung gaano kaganda. Ha? Yan oh, yan yung sa may right side. Pagpasok nyo pa lang nasa kanang bahagi. Yung sinasabi nung kaliwa doon, Raya and the Last Dragon doon sa left side. And then, pagpasok nyo, ito na yung makikita nyo, ayan. So si Ma'am Shilif nag-request lang ng ano ng uh, cinematic style of one lighting. Okay, mami. So ito, Ma'am Shilif, kamay ka muna. Yan, si Ma'am Shilif. So ito yung unang booth sa sa, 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 sa pinakagitna niya. So ito yung Raya the Last Dragon sa left, then ito yung sa right side, yung Encanto. And then, yung makikita nyo yung sunod ay yung uh, Trolls Playground, Trolls Village. Sponsor ito ng Centro Mall, yan. Ito yung una, tunnel. Tunnel na may, ano, may mga Christmas light. And then, ito naman yung Trolls Village Playground, ayan, oh. Yan, ang ganda rin, oh. Ang ganda ng design. So, most of designs pala, I think the whole country, ang ano, ang design is para sa mga ano, animations o mga sikat na mga kids show. Then after ng ano, after ng The Trolls Village, makikita nyo naman yung next ay ano, ah, uh, Mindoro State University booth, pero ito yung Christmas ano, Christmas design nila. Christmas tree. Ah, Sing two, okay. Yung movie na Sing two pala. So ito yung ano, yan yung mga karakter ng Sing, ayan oh.
Takot si Asha ah, doon.
Ayan. Ayan. So mami, nice. So I think ang nag-design ito is Mindoro State University kasi may pangalang Mindoro State University. Ayan, ito yung Sing two. So all of them are ano, from the movies na ano, from movies ng parang animation.
Ito. Wow, atras tayo ng konti para makita yung kabuuan guys. Ayan oh. Yan yung kabuuan ng Sing two Design. Ganda oh. Ayan. Ito mga pamangkin, yung sunod to, napakaganda. Kitang-kita ko, malayo pa pero nakaka-amaze. Ito tingnan nyo guys, ang sunod naman na booth o yung pailaw ay The Monkey King. Yung movie na The Monkey King. Tingnan natin guys, ang ganda oh. Malayo pa lang, kita ko na eh. Ito yung, by the way, ito yung mga Christmas tree na Christmas light sa harap ng mga bawat booth. Ito yung sinasabi ko sa inyo, The Monkey King guys, yan oh. Ganda rin ang design nito oh. Ito, ito yung details. Lapitan natin para makita yung details guys. Ayan. Ito yung character, medyo against the light lang yung character. Ayan. Pero ito yun, The Monkey King. Ay, ito ata, ano, di kaya booth na ginawa o ang sponsor ata nito ay Ormeco and Ompia. So ito yung booth ng Monkey King. Meh. So medyo madilim yung design and hindi siya makita sa malayo ng buo. Pero in person guys, sobrang ganda nito. Ayan oh. Natras tayo ng konti para makita nyo talaga yung design yan oh. Yan ang The Monkey King booth o yung pailaw ng Monkey King. Ayan. So kung makikita nyo from there until here, hanggang doon, may mga Christmas light in front. Pero itong sunod guys, ito napakaganda nito. Malayo pala, kitang-kita na yung ganda eh. Tingnan natin guys. So far na amazed sa mga design. Ano yung gagaling eh, no? Mga, mga, ano eh, mga animation eh, no? Parang hindi ka masyadong cartoon nga, animations nga.
Hindi, puro mga cartoons. Enchanted.
Dito tingnan natin yung booth ng ano, yung Sparkle Palooza Talent Search. O, tingnan natin guys. So stage lang to. Search ito guys, tingnan nyo, ang ganda rin oh. Ito, balik rin yung camera. Ito yun, Sparkle Palooza Talent Search. Ayan yung kanilang pailaw stage. Ito guys, oh. Siyempre may mga Christmas light dito. Ito guys, oh. Yan. Ito na yung pinaka main front ng kanilang Sparkle Palooza Talent Search. Ang gagaling din ang mga character nila, oh. Ayan. Ilapit natin ng konti. Yan. Yan yung booth nila. Yan. Ito, lalayo tayo ng konti para makita niyo yung buo. Ayan, lumayo tayo para makita niyo yung buong booth. Ayan. Galing, oh. Galing din eh. So ito namang next na pailaw guys, booth ay yung inside out na animations ito oh. Hindi ganun karami ang pailaw pero ang ganda rin ng mga backdraft nila ito oh. Yan, inside out.
Ayan guys, so yan kabuuan niyang kanilang uh, booth, inside out. Oh, di ba? Sa mga taga Mindoro dyan, saka kung mga taga kalapit bayan ng Calapan City, pasyalan nyo dito, lalo kung may mga bata kayo. Siguro karamihan sa'yo nakapamasyal na kasi January na ngayon. But still, hindi nila, hindi pa nila tinatanggal. Kung gusto nyo mamasyal lang, hindi masyado maraming tao, na hindi kayo, para komportable paglalakad nyo, ngayon, nyo puntahan to, napakaganda. Anyway, ito yung next, ayan, uh, Netflix something, ayan, Netflix something, hindi ganong, hindi ko alam kung anong palabas to, pero Netflix something. Doon yung Minions Cluster four, guys. So, tingnan nyo yung booth ng Minions, oh, ang ganda, tingnan nyo guys, oh. Guys, doon yung Minions, sa banda rin yung Minions na booth. Pero ito muna tingnan nyo guys, yung Sea Beast. Ang ganda na itong Sea Beast na to, oh. Ayan, the Sea Beast. Ang laki nung ano, nung, ang tawag yun namin, paper, parang paper mache, oh. Laki, oh. Ayan, ito yung bangka nila, oh. Ang ganda ng design ng ano na, bangka nila, oh. Yan guys, ito yung malapitan, yan. So yan. Ito yung cluster three. Kung makita nyo guys, yun yung pangalan, Sea Beast. Pero lalayo tayo, tingnan natin kung kabuuan na guys. Ayan, kabuuan, Sea Beast. Ayan. Ito naman guys, yung The Minions. Grabe, ang ganda dito sa Minions guys. Ayan, wow. Grabe ang ban nito, oh. Ang ganda ng pagkakadesign nito para mga buildings and all. Galing, oh. Ito guys, lalapitan natin para makita nyo yung details ito. Ayan. Yan yung malapit. Ganda, oh. Ang galing ng details. Ito, pinakaharap niya dito sa gitna. Ayan, mga Minions nasa baba. Ayan. Ayan. Pero guys, layo tayo ng konti. Atras tayo para makita niyo yung kabuuan. Ayan yung kabuuan niya. Hindi pa rin kasya sa camera yung kabuuan sa sobrang laki ng pailaw na to. Ito yung Minions team ng dulong-dulo ito. Pero sa may Kapitolyo doon, marami pa doon. Pupuntahan natin. Yan guys. So wag nyo muna stop ang panonood ng video nito kasi mas marami pang mas maganda doon sa bandaron. Let's go. Yan oh. Si Ma'am Shilib na enjoy ng Minions. Yan. Ganda dito oh. Tapos ganito kaganda ang kasama mo. Yan oh. O, diba? Anyway, mas marami pang mas maganda doon. Ayun, may maraming booth doon sa may pinaka-office ng Kapitolyo. Mas ano, mas maganda pa. Tingnan guys, tingnan nyo. Ito mga pamangkin, punta natin yung dancing fountain nila, ano. Yan oh, nice.
Yan, hindi ko lang alam kung makaka-copyright pero ganda dito guys, oh. Nasa likod yung dancing fountain guys, sa harap ng opisina ng Kapitolyo ng Mindoro. And puntahan natin ibang booth dito guys, mas maganda pa, tara. Ito yung opisina ng Batasang Panlalawigan. Ito yung harap ng opisina nila. Uh, tara lapitan natin, mukhang may magandang booth din dito, ayun oh. Ito yung pinakaharap, ayan oh. Harap ng Batasang Panlalawigan. And then ito yung parang enchanted team, Orion and the Dark. Orion and the Dark. Ah, nice oh. Ang ganda rin oh. Nice. Guys, oh, ang ganda rin ang pagkakadesign ng mga L E D nito oh. Nice, nice one. Ang galing, galing ng mga nag-design dito sa may ano, sa Kapitolyo, ang pailaw. So that's it guys, kasi sana na-enjoy niyo yung mga pailaw na binidyo ko. And kung mga taga-kalapit kayo ng Calapan City o mga taga Mindoro kayo, di pa nakakapasyal dito. Although January na, medyo late na para sa mga Christmas pailaw, pero still maganda pa rin, di pa nila tinatanggal. Kung may mga anak kayo na gusto nyo pag-enjoyin, pasyal lang kayo dito sa Kapitolyo. Kaya maganda yung mga pailaw. Kukunti ng tao, hindi ganun crowded, hindi naka, alam mo yun, paglalakad-lakad, ma-enjoy yung pamamasyal kasi hindi ganun karami nga ang crowd. And guys, maraming salamat hanggang sa muli.